Pagod.
Paano ko ba?
Mm-mm. Kailan pa po yan?
Medyo matagal na rin po.
Matagal na? Mga buwan na? Galing ka na ng doktor?
Ay, hindi po.
Sige, palipadangin at kulam, no? Dito po pa. Diretso lang, diretso.
Doon, kay Jenny sa kabila.
Ayun o. Tanggalin mo yung spread. Sige. Yun, di ma magkakapag ano ako. Ano,
Sakit doktor, pag ito sumakit, may sakit doktor ka na. Pero wala akong makita eh. Clear na. Pikit po. Bawal ang bata ah.
Baka umano sa kanila to eh.
Wala?
Bawal bata.
Wala. Pigayin ko po ah. Wala. Laman lupa. Isa. Yan po yung laman lupa. Ito ay lagi kasi sinusundan nito. Ito ang kulam at related sa palipadangin. Satora repo tenete pararota. Boom! Tatanggalin mo yung lagay mo rito. Tatanggalin mo. Tatanggalin mo. Tanggalin mo nilagay mo rito, ha? Sagot! Tatanggalin mo na, ha? Tatanggalin mo na. O, sige, baklas. Baklas. Ay, niya, nito? Maganda? Nag?
Naglalakad po siya!
Naglalakad? Tapos? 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 Ba't ka naiinggit? Bakit ka naiinggit?
Nainggit po basta ako!
Ah.
Nainggit po!
Oh. Ikaw nagpadala ng duwende? Ikaw?
Hindi po!
Hindi. O sige, aalisin ko yung duwende. Alisin mo na, lagay mo rito, ha? Sige, baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo. Matagal mo na kinulam? Matagal na? Taon, buwan?
Matagal po!
Ma, matagal. Sige. Sige, baklasin mo. Sige pa. Anong gamit mong mahika? Kandilang itim, manika? Itim, kandilang itim. Sige, baklas, baklas. Sige, tanggalin mo lahat yan. Hindi ako natatakot sa'yo. <coughs> Sige, baklas. Ulitin. Sige pa. Sige pa. Ba't ganun kayo mga kapitbahay? Walang ginagawa sa inyo yung tao. Kinukulam nyo. Bakit? Bakit ganon? Tapos dahil lang, ano? Dahil? Dahil lang sa inggit, kukulam. Dahil lang sa inggit, ha? Dahil lang sa inggit, kukulamin mo. Huwag ganon. Kilala mo ko? Sino ko? Hmm, kilala mo na ako. Mahuli na kita. Sige, sige, baklasin mo. Pasensyahan tayo.
Ilan na
Oh, yan tusok mo. Matutusok.
Kawawa yung mga pinapatay nyo. Sige. Taga saan ang pinatay mo? Gusto ko malaman.
Bayan po!
Bayan. Anong pangalan ng pinatay mo? Anong pangalan ng pinatay mo? Anong pangalan?
Bayan!
Anong pangalan nga? Anong pangalan ng pinatay mo?
Ah, hindi ko po alam!
Hindi mo na alam na. Bakit mo pinatay yung Abel? Dahil? Dahil?
Nainggit po ako!
Nainggit sa'yo.
Nainggit po! Nainggit po!
Alam mo ba na kumakatay din ako? Alam mo? Alam mo na pumapatay din ako? Alam mo? O papatayin na kita ha? Pahinsaan tayo ha? Ha? Panginoon kong isa sa aming dakila, humingi ako ng basbas sa'yo. Napatay ko ang gumagambala sa babaeng ito at pumatay kay Abel. Sa Kristo, sa Amek, Amen! Ah!
Ayun ba yung Abel na yun?
Amo ni Ate One.
Ay, yung amo sa prutasan?
Pangalan to?
Oo, si Ate Abel.
Tunay.
Sa palengke nagtitinda. Palayo po.
Pangalan ni Jesus Ningning balik.
Luningning po.
Gising. Gising.
Ay, amo nila ata yun, yung Abel na kay Ate One.
Tanong niyo kung alam niya yung sinabi niya.
Alam mo mga sinabi mo?
Ay!
Pumasok po ah. Kasi dapat sasabihin niya, Apo, simula nipitan mo ko ito nga yung mga sinabi ko eh. Ganyan, ganyan, ganyan. Alam mo mga sinabi mo? Wala akong matandaan. Wala. Okay, shout out sa lahat. Eh, ito, uh, may napatay yung mangkukulam, tatlo na. Nabanggit yung pangalan. Buti ho na naagapan natin si nanay. Maraming salamat. Magtulungan tayo, manalangin at yung uh, sana marami pa akong magamot. Shout out kay Apo Ken, Apo Marlon, Apo Sita, Sis Mike and Brother Janjan. Puh!